Good morning, mga kauwak. So kanina time is mga obra dahil mi og gulay ana sa para mi layo-layo pa jud kay among biyahe. So story storya sa mi for the go. Ay, happy siya. So dito dito lang dahil ako ang paglarga ni mga kauwak. Kung napagasolina din may mga kauwak, na nahutdan jud may gasolina ani na time. Pagkuman na gasolina, mga kauwak, nung lako dayon biki kung magchika pa mi ni auntie. Dugay jud kay di siya mahuman kay marites jud kay ni si auntie, mga kauwak. Suluin na jud kay kog naong di, mga kauwak. Haggard na kaayo, wala pa gani mi naabot. Grabe na jud kainit ani, mga kauwak, mura na jud mi og gisugba. Daot ang tumor sila na, mga kauwak. Ug kana mao gyud, mga kauwak, grabe kataas, kailangan pa ka mahunat para kasaka ang imong motor, impas ang ato ang motor. Timing po gigutom mi, mga kauwak, kita may siguro sa dapat sa dagat. Naguna-una og katkat ang unggoy, wala pa mi kapanangit. Kung gisa may tagiyaan ni, shout out sa imo hadol, pasayloa kay mi kung nangawat mi sa imo sigarilyas, gutom na kay mi, wala jud mi baong bisag isa. So kanina time nagpa-cute sa ako kay giagwanta ra jud nako ang init ana, mga ka-idol. Lakaw na mi kay man namin magkaon. Salamat sa imong tanom, idol, busog jud kayo mi. Kita na pud mig mangga, ambot mangga ba ni siya, dagkuha bag bunga ani mangga niya diri ah. Abot na jud mi, mao ni ang gulay sa parami. Shout out sa inyo. Dari na mainit sa mi kay hilab na jud kay imong tiyan, gutom na jud kaayo, mga ka-idol. Pauli na mi. So salamat jud no, pauli na jud mi ani, grabe na jud ka kapoy. Nakapahuway naman mi gamay, mao to naghiwa dayon ko og sari para malibod na jud sa akong magulang. So ito ang resulta sa ako ang gisari na talong, batong, okra ug kalabasa. Palit na mo kay 25 lang.